Hindi ka talaga naglibang?
Naglilibang ako kaso ano, nakakatulog.
Ilang libang ka sa isang araw? Ha?
Marami, marami sila na sa ano.
Marami, maraming bisis ka nakalibang? Hello?
Marami.
May amoebiasis ka na, kuya.
Laro tayo, Kuya Mar. Ito, ito. Gusto ko, gusto ko malibang tayo, Kuya Mar.
Ayoko nga malibang. Gusto mo malibang? Ayoko kasi malibang. Nakalibang na ako kanina.
Malibang. Kuya Mar, ano tayo? Taas na kamay.
Lugi ako.
Lugi ka rin ako, Kuya Mar eh.
Maitim ang kilikili ko.
Nakakailang ano ka dito, Kuya Mar, sa isang araw?
Naka?
Nakakailan ka?
Kakailan na ana-ana?
Hindi ganon. Hindi, malakas na si Kuya Mar, guys.
Sabi niya, you have fifteen diamonds.
Tayo. fifteen K?
Wala.
Nakaka-cash out ka na dito, Kuya Mar?
Ha?
Nakaka-cash out ka na?
Ay, pwede pala mag-cash out dito? Hindi ako, hindi, hindi ko talaga alam.
Kuya Mar, pinaprank mo ako, Kuya Mar.
May trabaho man kasi ako.
Hindi mo, hindi mo alam yung balance? Hindi mo alam?
Balance na data.
Hindi mo alam?
Wala ba akong utang dito?
Check mo. Hindi, ano, hindi balance ng utang. Withdraw ba? Mga nakakuha mong gifts, pwede mo yun i-withdraw.
Withdraw. Masa Bakit ko i-withdraw? Masarap naman ipasok. Laro, laro.
Kuya, Kuya Mar, paano daw magka-jowa?
Hindi mo alam? Sa'yo, sa'yo tinanong tapos ako pasagutin mo.
Kasi lagi ka daw nakikita sa F Y P.
Ah, libangan ko lang kasi yun. Gusto mo malibang?
Oo, nakakapagod maglibang?
Nakakaginawa ng, pa, ng pakiramdam yung pag nakalibang ka na.
Hindi, pag, ano, pag na
Hindi ka talaga naglibang?
naglilibang ako, kaso ano, nakakatulog.
Ilang libang ka sa isang araw? Ha?
Marami, marami sila na sa ano.
Marami, maraming bisis ka nakalibang? Hello?
Marami na, nakakasawa na.
Naku kuya, igit na yan.
Marami na, nasa fifty, fifty plus.
Ah. fifty plus sa isang araw?
Depende.
Ha?
Depende. Kaya mo din yung Kuya Mar.
Isang bisis lang ako maglibang.
Oh, mahina. Mahina si Kuya Mar, mahina yung tuhod.
Ikaw?
Marami.
Hala! Naku, magpa-check up ka kuya. Baka may kuwan ka na. May amoebiasis ka na kuya.
Hindi, safe naman. May gumagamit na ng safe.
Amoebiasis?
May ano, cover up.
Ano bang pinag-uusapan natin dito kuya?
Ito, TikTok.
Ang pinag-uusapan natin dito ang paglibang, ang paglupot mo ba?
Hindi, malilibang talaga si Kuya Mar. Mag-enjoy talaga. Jerry, thank you.
Uy, isang bisis lang ako kuya maglibang.
Ay, isang beses lang daw, guys.
Ilang bisis ka ba maglibang sa isang araw?
Naglilibang ako, ano eh. Ilan ba? one hundred times?
Ano?
Minu-minuto.
Kaya pala kuya, hindi ka tumataba. Lahat ng uh, nutrients mo, nilalabas mo.
Hindi, ano yun? Secret yun, Kuya Mar, para maging malakas ka.
Hindi ko kaya yan. Igit-igit na yan kuya.
Try mo din, try mo din Kuya Mar. Baka effective sa'yo para lumakas ka.
Isa lang man akong beses maglibang sa isang araw.
Ikaw kasi Kuya Mar eh, dapat ano, lakasan mo. Sabi ko nga sa'yo lagi.
Lagi maglibang?
Oo. Pampalakas yun.
Wala.
Ano lang, ilalabas mo lang naman, papaputukan mo lang.
Okay. Kaya nga, isang beses lang nga. Ikaw yung real talk.
Kailangan mo ng ano, kailangan mo kumain ng marami para marami ka mailabas. Dapat Kuya Mar, mas magaling ka dapat sa ano.
Sa libang?
Magaling ka.
May posisyon ba yung paglilibang? Tama lang.
Oo, meron, marami. Marami posisyon.
Yun, nakasquat lang yun, kuya. Ilang minuto ba yung paglilibang? Di ba mga three minutes lang, wala na.
Hindi, one hour.
one hour?
Oo.
one hour si mong mata.
Mas mag, mas mag, ano, Pagising mo ng umaga, success.
Kaya nga, sa umaga, success ka agad, libang ka agad.
Mahaba ba daw?
Sino nagtanong?
May tinatanong dito.
Oh, wag mo nang pag-interesan, kuya, maliit. May lahi kang incheck, no? So may balat ka pa. Sabi daw nila, hindi nagpapakat yung mga chikwa. Nasa kultura niya daw yun.
Ayun na lang kaya ni Kuya Mar.
Stoy. Uy kayo guys, wag niyo wag niyo ibalik yung kwento daw kay.
Buti ko, walang, walang nagtatangka sa'yo.
Marami din.
Nare-reply ako, pinapansin mo sila.
Hindi, naka-filter. Oh, kapag may kwan doon, may nag-hi, mga ganon. Naka-filter siya, hindi na automatic nakabura kasi.
Eh, sinasabihan ka mong maldito, ganun. Hindi mo sila pinapansin.
Hindi rin. Kasi kung sinasabihan akong maldito, hindi ako aabot ng three hundred ninety-six thousand.
Okay. Wow, grabe naman. Wala kayabang-yabang si Kuya Mar. One year pa lang, no?
Hindi. Marami kasing nangangailangan ng banga-banga ngayong panahon.
Marami nag-break.
Hmm, pati, pati kwan, maraming nangangailangan din ng bakunawa. Baka gusto mo mag-donate, kuya.
Ayoko. Meron ba Kuya Mar mga ano? Mga twenty, ganun.
Meron naman, pero dapat daw lekto na.